Hello po, good afternoon po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si Malou delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa interview sana ni Miss Yang at nito si Love Me Love Me daw po. Pero nabigo lahat ang mga viewers, lalong-lalo na po yung mga nag-aabang na para po malinawan na yung mga nagpapadala po sana ng mga screenshot na yan, di ba? Mga kapatid, para sa akin, sa nangyari kahapon na hindi nga natuloy dahil hindi po dumating si Love Me Love Me. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, sa usapin na ito ay ako po ay nasa middle ng ano. Kung ano man po yung mga ipinadadala ng screenshot na yan, ako po, sa totoo lang, hindi po ako naniniwala. Kasi po screenshot yan po, di ba? Kaya alam niyo po, mga kapatid, mahirap tayo na maniwala sa mga pinapadala sa atin ng mga screenshot. Dahil ako po, puno ng screenshot po akong natatanggap at mayroon pa yung po tawag na ini-explain pa nila. Pero po yan, hindi ko pinapaniwalaan. Ano po? Dahil gusto ko rin po malaman dito sa side na ito. Kaya napakaganda lang sana po kung dumating at malaman natin dahil si Miss Yang alam ko na talagang dumating at siya naman talaga relax. 'Di ba? Relax siyang dumating na talagang pinaghandaan niya po yung ano niya, yung pagharap niya po dito sa interview sana ni Kuya Jens at ni Kuya Nels at saka ni Jason Albasan, di ba? Napakaganda po sana, 'di ba, sana yung kung ikaw ay nagpapadala ng mga screenshot, dapat handa ka pong humarap. 'Di ba? Hindi yung sasabihin natin na pinoproteksyonan nyo ang inyong sarili. O bakit kayo nagpapadala ng mga screenshot na paninira doon sa kapwa nyo, 'di ba? Ang napakaganda po dito, mga kapatid, ha? Ako, sasabihin nyo may kinakampihan. Wala po. Wala akong kinakampihan dahil po unfair naman doon sa isang tao na patuloy niyong pinasinisira na yung kanya lang mga sinabi, iyon po lang ang ipinadadala niyong screenshot sa amin, di ba? Bakit hindi niyo pinadadala kung saan talaga nagsimula yung usapan na yan, na mga screenshot na yan, kung anong usapan yan, dapat buo ninyong ipinadadala. Hindi lang yung sinabi nung isa. Di ba po? Kasi unfair po dun talaga, mga kapatid. Hindi maganda yung mag screenshot po kayo na Doon lang nyo itinatapik sa iba, di ba? Kaya ako po dito, mga kapatid, hindi ako sang-ayon yung puro screenshot dito, screenshot doon, di ba? Dahil hindi po talaga maganda. Ano? Gaya po dito sa, alam niyo po mga kapatid, gaya po dito sa mga nagpapadala, alam ko marami pong talaga nagpapadala na screenshot na tungkol kay Miss Yang. Kung ako po talaga ay gusto ko talagang content-content lang, ipalalabas ko po. Pero ayaw ko po dahil bawat isa pinoproteksyonan ko po kayo. Hindi ko po kayo basta-bastang pangangalanan, ay ganito, nag-screenshot sa, nagpadala sa akin ng screenshot, sabi ni Miss Yang ganito, ganyan. Ayaw ko po. At yung nagpadala naman po ng screenshot, ayaw ko rin po na sabihin na, ay pinadala ni ganito, ganito. Dahil po tayo, yung mga screenshot na yan, mahirap po paniwalaan. Di ba po, mga kapatid? Kaya sana po naman tayo maging matalino, mga kapatid. Tingnan mo po, kung kani-kanino pinadadala. Anong motibo po kung bakit nyo, kung kani-kanino ipinadadala ang mga screenshot na yan? Di ba po? Kasi ako po, yung mga screenshot na yan, nandyan, ang tagal ko ng mga screenshot niyan. At saka po, sa totoo lang, 2023 pa, may mga screenshot na gano'n na sinabi niya. Oh my God, mga kapatid, 2025 na po tayo. Move on! Kung tayo po ay magkakaibigan sa isang grupo, wag na tayo pong manira. Bilang isang magkakaibigan na hindi na tayo nagkakasundo dahil hindi natin napapagkasunduan ang gusto nating mangyari, ay sisirain na natin po yung kaibigan natin, yung kasamahan natin, di ba? Alam niyo po, sa totoo lang, mga kapatid, ako may mga kasama na rin ako sa GC. Ano? Pero never po ako diyan magi-screenshot kung anong usapan at ipadadala natin doon. Never. Never po talaga. At lalong-lalo na po, yung ako'y tatawagan ko sila Ate Edna, sila Kuya Val, sila Kalingap Rab para ako'y magsusumbong. No! Di ko po yan gagawin. Dahil napakahirap sa isang tao yung tayo po ay mimo-mimo o kahit totoo. Bakit tayo magsusumbong? Hindi ka pagkakatiwalaan ng isang tao Kung ikaw, bawat sinasabi sa'yo ay ililipat mo rin sa iba. Kagaya niyang mga screenshot na yan, di ba? Yan di ko po yang gawain dahil pag ginawa natin yan, isa rin tayong mga walang kwentang tao. Di ba po? Yan po ay hindi maganda talaga po na bawat usapan nyo, kwentuhan nyo, ay i-screenshot nyo at ipadadala nyo yun para masiraan nyo lang ang isang taong ayaw nyo na. Dati gustong-gusto nyo yung isang tao. Ngayon ayaw nyo na. Dahil ano? Dahil nakakaangat na sila sa iyo. Kasi alam niyo po, may mga ugali talaga ang ibang tao na kapag nakakaangat na, naangatan ka na, naangasan ka na, ay ihilahin ka na nila pababa. Dahil ayaw nila na ikaw ay umangat sa kanila. Di ba? Napaka ano, ako sa totoo lang po, I'm so proud na yung mga kasamahan ko umangat, naging nagtagumpay. So happy po, no? Pero sa usapin ganito po na dito nga po kay Miss Yang at kay Love Me Love Me, sana naman po ay matuldukan na po to dahil sa harapan nga po nila na mag-i-interviewhan po nila Kuya Jens, nila Kuya Nels at na ni Jason sa Albasan, dapat po ito tuldukan na doon. Hindi dumating, enough. 'Di ba? At diyan ay alam na ng mga viewers kung ano po yung katotohanan, di ba? At ang balita ko nga, narinig ko nga ito sa live ni Paring July na ito nga daw si Love Me Love Me, gusto daw na humarap pero kailangan daw proteksyonan ang sarili. Bakit ka? Ito ako against po ako dito. Mga kapatid. Gumawa ka ng problema na mag-screenshot ka ng mag-screenshot pero ayaw mong madamay ang pangalan mo. Bakit ka gumawa? Question mark. Kung ayaw mo pa lang madamay ang pangalan mo at gusto mong privacy ng pagkatao mo, huwag kang sasali dito sa social media. Dahil alam kong wala kang channel. Mayroon ka lang na pang-comment, pang-panood, pang ano. Pero po, unfair naman doon kay Miss Yang na sisirain nyo ang pagkatao nyo, tapos yung pagkatao mo gusto mong maproteksyonan, hindi tama yun. Para sa akin, mali yung katuwiran na gusto mong proteksyonan ang sarili mo. No!
Malou Delos Santos nagsasabi na huwag kang sasali sa social media kung ayaw mong madamay ang iyong pangalan. Di ba? Ganun lang yun po, mga kapatid. Dito ako yung naiinis talaga sa sitwasyon na gusto mong sirain si Miss Yang at ikaw gusto mong proteksyonan ang sarili mo sa social media? No, kung gusto mong maging private ang personality mo o ang pagkatao mo, huwag kang sasali sa anuman po dito sa social media. Nagpapalabas ka ng mga screenshot pero ayaw mong makaladkad ang pagkatao mo. 'Di ba? Hindi maganda 'yun. Unfair po 'yun dito kay Miss Yang. Sinisira mo ang pagkatao ni Miss Yang pero gusto mong proteksyonan ang pagkatao mo. Para sa akin, mali. Mali po, mga kapatid. Kahit saan po tayong kahit bata po, hindi po sang-ayon dito sa gusto mong proteksyonan ang sarili mo. Hindi ako papayag kung ako kay Miss Yang. Siniraan mo ako? Lumabas ka para malaman kung sino ka talagang naninira sa pagkatao ko. Ganon dapat po. Malakas ang loob mo. Matapang kang ilinabas mo kung anong usapan mong mga screenshot na yan. Ngayon, duwag kang lumabas? Bakit? Dahil gusto mo lang manira ng pagkatao ni Miss Yang? Di ba, mga question po yun, mga question mark po yun, mga kapatid. Para sa akin, hindi maganda po yung sasabihin mo na pwede kang humarap, pero privacy. Bakit? Yung ginawa mong pag screenshot, privacy ba yan? Di ba? Kung kani-kanino nyo ipinadadala ang mga screenshot na yan ng usapan ninyo ni Miss Yang. Ba at saka sa akin po, mga kapatid ha, ito talaga ang di ko talaga pinaniniwalaan dyan sa mga screenshot talaga yan. Dahil dapat yan, in-screenshot nyo kung saan po nagsimula yung usapan nyo. Kung anong pinag-uusapan nyo dyan. Bakit si Miss Yang lang ang kinukunan mo ng screenshot at ipinadadala mo sa mga tao na involved kay Miss Yang? Gaya sa akin. Oh, pinadala ng screenshot. Tapos tinawagan pa na si Miss Yang daw po.
ay plastic, pagkukunwari, parang santa lang daw dyan sa harapan ng camera pag nagla-live. Sa akin po, wala akong nakitang mali. Dahil si Miss Yang po, wala siyang sinasabi sa mga live niya na kung ano-ano patungkol sa ibang tao. Siya po ay ang sarili niya po ay pinagtatawanan niya. Kaya po, masarap po panuorin dahil wala, hindi nakaka-stress ba? 'Di ba? Na nandyan lang, nagpapataya, kumakanta, pati ang ilong niya, pinagtitripan niya. Oh, 'di ba? So, wala tayong ano, kayo po yung marami tayong naririnig. Halimbawa man po, mga kapatid, may nasabi man si Miss Yang na kung ano-ano. Yun dahil din po yun sa inyo na nagkukwentuhan po kayo. Kung man may nasabi man, siguro kasama kayo doon dahil kwentuhan ba? Dahil wala namang pinalabas na kwentuhan mula sa simula kung anong pinagkukwentuhan nyo. At kung nadadamay din naman po itong si Jomar at si Carla, pasensya na kayo, Carla at Jomar, at na talagang madadamay at madadamay dito talaga ang pangalan nyo dahil po sa Jomcar. Dahil po dito para kayong pinag-aagawan na pagkain. Hindi kaya po kayo, dapat kayo maging aware na lang kayo, Jomar at Carla, pasensya na kung nababanggit kayo dahil po alam ko ito po ang punot dulo na si Miss Yang naging nagtagumpay, naging sikat, at yung iba naman ay siguro hindi po napansin, ay siyempre hindi natin alam, di ba po? Kaya pasensya na lang po. Kayo na po ang mag-iisip kung ano po ang ibig sabihin ko. Ano po, mga kapatid? Kaya alam niyo po dito sa usapin na ito, para sa akin, enough na, tama na. Alisin na po yung mga ano yan, screenshot na yan. Huwag na natin pag-usapan. Tama na po ang screenshot na yan. Para sa akin, close book na yon. Huwag na natin pag-usapan. At kung may mag-send pa rin po ng mga screenshot, huwag na natin pong bigyan ng pansin dahil po yan ay wala namang katuturan. Dahil kagaya kahapon na hinihintay natin para malinawan ang lahat, dahil ako po, hindi ako kampi kay Miss Yang. Totoo lang, reactor po ako ng Kalingap. Views po ako, team views po ako. Kaya kailangan ko po ng views, di ba? Yun lang po, dahil iyan dyan, yan dyan kami at kami talaga po ay nangangalalkal ng mga dapat namin pong reaksyonan, itapik. Pero ako po, wala kayong mapapala sa akin dahil pag mayroon akong binato, babatuhin ko yan. Hindi niyo ako mapapa anong pangalanan ko. Dahil alam nyo, iniingatan ko rin yung taong binabato natin. Di ba po? Ganun po tayo na hindi tayo makakapambalahura na tao. Kung may sasalo, ay problema na nila po yon. Ipaliwanag nila kung ano. Ako po talaga ay, sa totoo dito sa usapin po dito sa Kalingap, marami, magkakaiba po kaming pamamaraan ng pagre-reaksyon, di ba? May reaksyon na talagang talagang napaka purte. Ano ba yung purte? Malakas. <laughs> Yung talagang ididiing ka talaga. Pero ako po ayaw ko po kasi minsan po ay nararamdaman ko po rin na kung papaano masaktan. Kaya lang po talaga tayo na reactor ay magkakaiba po tayong pamamaraan na pagre-reaksyon sa tao. Ako kasi po, pag nambato po ako, hindi ibig sabihin na ikaw po ay babalahurain ko. Nandiyan pa rin po yung respeto ko sa inyo, di ba? Na, depende po 'yon. Kaya marami po akong nalalaman po dito sa mga issue na to, pero ako ayaw ko na po. Dahil po nararamdaman ko po na naaapektuhan po dito talaga ang dalawa. Pero naman ang sinasabi ko naman dito sa dalawa, kay Jomar at kay Carla, kung mayroon man silang nalalaman na halimbawa nakakasakit, sabihin nyo na lang, "I'm very sorry, hindi ko namin, wala kaming alam dyan at kung mayroon man kaming pagkakamali, pasensya na lang po kami at ayaw na namin po magsalita pa." Is a good yun po, no? Na way na dahil mahirap po tayo magsasalita tapos mayroon pala tayong masasabi na makakasakit doon sa kabilaan. Kaya mas maganda rin po na pasensya na po kayo, hindi kami magsasalita at kung ano man yan, wag na lang po natin pag-usapan. Pasensya na po kayong dahil mahal ko kayo na nakatulong kayo sa amin. Yun lang po. Ang mahalaga po, kayo ay rinirespeto namin, lahat kayo, kung sino man po yan tumulong sa amin at kung ano man po ang natanggap namin mula sa inyo, kami po ay nagpapasalamat po sa inyo. Wala po kaming tulak kabigin sa inyo. Magka, ano, kanan at kaliwa man, 'di ba? Tawagin namin sponsor man ni Jomar at sponsor man ni Carla at sponsor niyong dalawa. Wala dapat kayo diyan titingnan. Parehas niyo po yan pasasalamatan at pasensya na kamo. Ganun lang po, mga kapatid, ang sasabihin para wala na po na makakasakit sa kapwa nila na tumutulong sa atin at lalong-lalo na po sa mga viewers at nagmamarathon po sa inyo. Yun po talaga dapat. Good vibes na lang at love-love na at tapusin na na ito pong usapin na mga screenshot na to. Di ba?
Dahil iyan po na mga screenshot na yan, kung ano man ang pinag-uusapan niya, ay wag na po, tama na po. Dahil hindi maganda talaga po yung kung ano ang pinag-uusapan nyo, ipalalabas nyo para sirain nyo yung tao. At kung sino naman yun ang pinasahan ng mga screenshot na yan, sana po hindi nyo kaagad-agad pinaniwalaan, gaya ko, na mayroon akong mga natanggap na mga screenshot. Hindi ko po yan pinaniniwalaan. Alam nyo kung bakit? Dahil wala tayong alam dyan sa usapan na yan. Dahil ang ini-screenshot lang po niyan, yung kasiraan nung isa. Pero yung mga sinabi nyo, wala doon sa usapan na yun. Di ba? Kaya mahirap po yung putol-putol na screenshot na ipadadala nyo sa amin. Di ba? Mahirap po yun. Ako po, hindi talaga ako papatol diyan sa mga screenshot na yan. At ako, bago ako mag-reaksyon sa problema nito na sa pangitan ng, alam ko po, dahil ako po, may nakakausap diyan, lalong-lalo na po sa sponsor, na gusto ko pong proteksyonan ang sponsor dahil sila po ang nakakatulong dito sa Kalingap. 'Di ba? Sa mga beneficiary nila Kalingap Rab at nila Kuya Val. Ba, doon natin proteksyonan sila dahil sila po yung nakakatulong sa atin. At yung yun naman na gustong manira, palagay ko naman po, hindi matutumbasan yung tulong ng mga sponsor na gusto nilang pabagsakin. Dahil yung mga sponsor po sa lagayan, ang katotohanan po yan. Pag sila ay nagbigay, ipapadaan po nila kay Miss Yang. Dahil sila po ay may tiwala po kay Yang Mi. Yun po ang totoo. Kahit pa anong sabihin nyo, sirain nyo si Yang Mi, true Yang Mi pa rin sila magsusuporta po sa Kalingap. Kaya po enough na. Para sa akin, good vibes na lang po. Kung ano man po ang Jomcar, maging masaya na lang po tayo dahil po isa ang Jomcar sa pinag-uusapan ng karamihan. 'Di ba? Kaya po tapos na, enough na. Wala na po yan na part 2. Para sa akin, enough na po. At wala na po yan. Yung sasabihin mo, maghaharap private? No. Pinalabas mo ang screenshot niyan kung kani-kanino, hindi na po yan private. Dahil gusto mo maging private ang pagkatao mo, pero yung pagkatao naman ni Miss Yang, sinira mo. Para ano pang magiging private yan? Di ba? Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang si Malou Delos Santos para naman, sana naman po maunawaan nyo. Lawakan ang pag-uunawa at ang puso natin, yakapin ang mabuti, itapon ang kasamaan.
Ayan, mga kapatid, ito po sana po ay tapos na, enough na po itong mga oro screenshot na to. At suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingap Rab, at ang mga love team, gaya na po ng Jomcar, ang Idzi, ang Idpaw. At ako nga po ngayon, mag-i-Idpaw na naman. Dahil nagsimula ako po, pero madalang po ako kasi ngayon na sa mga ano, dahil busy, di ba? Ang dami natin at ako po ay magtututok sa Idpaw dahil po si Pau Pau po ay talagang naa-amaze po talaga akong galing-galing niya na masaya, panuorin, parang kasi sa love team po talaga. Magki-click po ang love team kung ang isa po talaga ay magaling magdala. Like Pau Pau, 'di ba? Ang galing niya, masaya. Si ano, si Jomar, 'di ba? Talagang may pagkakomedyante kaya po nag-click po ang love team nila ni Carla. Like Danjoy, 'di ba? Si Papa Dan po ang nagdadala diyan kay Joy. Kaya mga kapatid, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin dito sa Kalingap, lalong-lalo na po kay Kalingap Rab, kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po sa love. Good vibe na lang, iwas stress. <laughs> Ayan mga kapatid, shout out po sa inyo lahat. God bless you po at sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. We love you. Bye-bye!